Apat pang taon sa pwesto, limang mahalagang hamon. 6 na araw bago ang ikatlong SONA ng Pangulo, tatalakayin naman natin ang mga POGO sa bansa na gustong ipagbawal ng ilan dahil may mga nadadawit sa ilegal. Paano nga ba tinutugunan ng gobyerno ang sanga-sanga ng issue dahil sa POGO? Babala po, sensitibo ang ilang video na inyong mapapanood sa special report ni Salima Refran.
Kabi-kabila ang operasyon laban sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na sangkot sa iligal na mga gawain. Ang online gambling para sa ibang mga bansa, naging pugad na pala ng karahasan at krimen. Nitong mga nakalipas na buwan, nabunyag ang mga insidente ng torture sa loob ng ilang POGO. Illegal detention, prostitution, pati na pagkakasangkot sa mga online scam. Ang sabi kamakailan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa mahigit 400 POGO na nakansela na ang mga lisensya, halos 100 pa rin ang patuloy na nag-ooperate. Pero paano nga ba naikukubli ng mga POGO ang sari-saring krimeng ito? Sabi ng PAOCC, bukod sa napag-aralan na ang mga kahinaan ng sistema sa bansa, napasok na rin ang kanilang impluwensya ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
May pera. And once you have resources, the next thing you will look for is connection. Paano ako magkaka-power? And maybe, and that's maybe, siguro kung uupo ako sa isang posisyon, magkaka-power ako and authority. So whatever you do, well, untouchable ka na eh.
Ganito ang inungkat ng Senado sa kanilang investigasyon matapos salakayin ng otoridad noong Marso ang Zunyuan Technology Incorporated. Ito yung higanting compound sa Bamban, Tarlac na may luxury villas at Olympic-sized swimming pool pa. Pero mas naging kontrobersyal ang pogong ito nang lumabas ang pangalan ng kasalukuyan at ngayon suspendidong mayor sa mga dokumento ng POGO.
Sentro ngayon ng investigasyon si Mayor Alice Guo para yan sa umano'y koneksyon niya sa POGO at mga iligal na aktibidad dito. Maging kanyang tunay na pagkatao na uungkat na rin. Dito sa bayan ng Bamban, mahirap na hindi makita yung mga naglalakihang building dito sa Baofu Compound na nasa likod lang ng munisipyo ng Bamban. Ang lupang ito, pag-aari raw noon ng mayora na ginamit niyang kapital sa negosyo.
Lumaki po ako sa farm. Ako po ay isang Filipino.
Is this mayor a Chinese spy?
Kabilang din sa pinakamalaking POGO na sinalakay ng otoridad ngayong taon ang Lucky South 99 sa Porac sa Pampanga. Ang mga operasyon laban sa mga POGO na isagawa sa tulong ng mga dating biktima nito. Kasama sa mga operatiba si Bea, isang Pinoy na biktima rin ng pagmamalupit at trafficking na na-rescue pa mula sa tinaguriang Scam City sa Myanmar.
Yung nangyari sa akin, hinahangad ko na hindi na mangyari sa iba.
Interpreter naman ng Chinese na si Shin na nailigtas mula sa pananakit at forced labor sa isang POGO sa Pasay.
I don't want another Chinese has same experience like me, so I want to help.
Mula 2023, 17 ang mga reklamo ang naihain na na may kaugnayan sa POGO. 8 ang dinidinig pa sa piskalya, habang 9 ang naisampa na sa korte. Isang Chinese POGO operator naman ang sinentensyahan ng 20 taong pagkakakulong at pinagmulta ng 1 milyong piso matapos mahatulang guilty para sa kasong human trafficking.
May case build-up kami dito para yung ma-preserve ang credibility ng ebidensya at hindi lamang hanggang piskalya ang kaso.
Habang sumisingaw ang mga issue laban sa mga POGO, mas lumalakas naman ang mga panawagang tuluyan ng iba ng mga ito.
I'm willing to recommend to the President na wag na ituloy yung POGO.
The cost and particularly social cost of POGOs are quite high.
Pero wala pang malinaw na polisiyang administrasyon kung ipagbabawal na ba ang mga POGO. Ngayong Hulyo, sabi ng Pangulo,
Nais ko pong ipaalam sa inyo na amin pong tinututukan at tinutugunan ang problemang ito. Sa katunayan, meron na kaming ginawang task force galing sa DILG para tutukan ang mga iligal na gawain kaugnay ng mga naririnig natin mga POGO.
Sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies noong 2022, sinabi na noon na kung nais talagang alisin na mga POGO ay dapat gawin na ito habang hindi pa nakasandal ang bansa sa ambag ng mga ito sa ekonomiya. Pero habang wala pang direktiba ang Pangulo, sabi ng PAOCC, maaari namang umaksyon na ang mga lokal na pamahalaan.
Linisin na po nila yung mga lugar nila, yung mga lokal po nila, yung mga probinsya, yung mga city nila, dito sa mga POGOs na ito. Kasi sila naman po, nalalaman naman po nila yan kung talaga nagdudulot ng magandang kabuhayan ito sa lokal nila. Tutulungan namin po sa national. Willing po kami tumulong sa kanila para Masugpo po itong problema.
Ano man ang maging desisyon ng pamahalaan sa kapalaran ng mga POGO sa bansa, sana'y sa pagtimbang doon sa ambag nito sa ekonomiya kontra sa kaligtasan at seguridad ng bansa ay isaalang-alang ang tunay na kapakanan ng mga mamamayan. Mula rito sa Bamban sa Tarlac para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 Oras.